Yan guys, at meron kami ditong nakitang ano, batang. Ayan, nakita namin nila Kuya Lino. Ayan, sana may laman ito.
Bata yan, pare. Ah, bata na oh. Guba na sila oh.
Ayan, talunan. <clears throat> Yan guys, tingnan natin kung anong laman na ito.
Mga pungkog.
Kung marami isda itong batang na ito. Bungkog. Parang pato na may lambat ano. Ah, oo nga. Yan guys, sila Kuya Lino, yung mga tao niya ay naghulog ng ano, pangaskas.
Mga tao na may lambat, kuya. Baka may mga lambat na lawit.
O mayroon pang ano, solar. May solar.
Ay, mababaw lang yung lambat pa mo.
Ha? May solar na ilaw.
Saka pala yung kuya ko. Hindi na nga pala yun.
Signap, ayan guys, sisiknapin na ni Kuya Linog. Ayun. Atin kung marami naman na isda ito. Guys, tingnan natin sa likod.
Tingnan nyo, tingnan nyo, baka may nakalalo sa lambat yan. Baka may nakaano na lambat.
Oo. Kaskas, pa meron.
Yes, sir.
Bachang! Kaya po.
Sana may salmon. Salmon lang at saka ano.
Sabi
Lamarang daw.
Lamarang daw dami.
Aba, hagis ng panlamarang. Lamarang dali, kuya ano, Kuya Toto.
Lamarang daw.
Oo, lamarang.
Wala ibang isda.
Panglamarang, jackpot ang makakasibad naman panlamarang. Yan guys, swerte sisi pa rin dito. Ang dami daw pa ko, sabi naman nila. Dito iba oh.
Ano yan?
<clears throat>
Ano?
Ayan na, sinibad na. Wow, ganda ng pagkaagis. Sinibad. Grabe, mapupunas lang pala.
Padala mo yung ano mo, yung pamain mo, isubo mo, pasubo mo kay Linog doon sa mga lamarang.
Padala mo. Oh, sabi, subo ni Kuya Linog. Subo mo yung pusit. Sa lamarang.
Ano ba ano?
Nakalawit na lambat? Nakalawit? Wala.
Wala ba ibang isda?
Oo, nakalawit na lambat. Nakalawit niya.
Wala, nakabalot na sa ano? Dami kalamara mga 7 piraso, tapos mapakoy, wala pang ibang isda.
Ay, mga pataw yan.
Marami pa ko. Pakoy, baka mga dalawang kulir.
Wala, gusto talaga yung pataw.
Dalawang cooler, mga dalawang cooler na pakoy ng mga tropa at saka mga 9 na pirasong lamarang.
Wala bang ibang isda?
Hindi ko kunin yung bungkog.
Salmon na ilang piraso lang, tatlo yata. Ano mga isda?
Kunin natin pataw, kukunin yan. Kukunin natin pataw.
Oo, kunin na nila.
Kanila yan.
Ah, kanila.
Gamitin nila yan, sila nakakita eh.
Yan guys, sila pala ang kukuha, hindi tayo.
Kanila yan. Bahay nila yan.
<laughs> <coughs> Lamarang may ilang piraso?
Ito.
7.
Ano doon lang sa lalim ng ano.
Ayaw ko gumala.
Ayaw.
Taas pa ko yung mga 3 cooler.
Ang dalawang kulo lang.
2 cooler. Ay, hindi. Yan guys, balik konti lang naman yan, napakoy. Kung tonelada naman ang pakoy na area namin. Yan. Bali, pag nakakakita kami ng ganyan, pinupulot namin. Eh kaso, ang nakakita ang Juam Dos, kaya sa kanila yan, kukunin nila yan. Yan guys, abangan natin na sibarin ko sila. Shout out nga pala sa mga kumakain dyan. Yan. Eh, nahuli na silang kumain at kagigising lang. At ito nga pala si Arnold, masama sikmura nito kaya kinakain niya lugaw. Ayan. Pakoy at saka 7 ano daw, 7 lamarang.
Hindi nga, pa ako na pakoy. Nga, doon na pakoy.
Yung ano, sibat-sibat pakoy doon ano. Wala si Liberan. Ayun, si Liberan, si Nunoy oh. Tala. Pakoy iyan. Wala guys, sinibat dito sa amin. Kahit na isang pakoy. Doon sa Juam Dos meron. Kaya balik kukunin na nila yung ano, yung pataw.
Ay.
Ayan o, kukunin na nila.
Ito na dahil mo rin. No. Ano eh? Kahit lang ay haba.
Ayan guys, bale ano yan, yung tinik ng pakoy. Ayan, tinik nila. Sabihin na.
Kain po.
Walang pinalad.
Doon ulit. Kaya.
Walang pinalad sa Team Katropa.
Yo.
Bakla ito, hindi mo kinakain.
Ano? Walang pinalad. Sila lang.
Panghatid man yan po.
Doy. Viral mo ko din ang kanta na yan.
Kanta mo na kanta. Kanta mo na ka.
Ano?
<laughs>
Doy.
Oh.
Kanta mo na.
Viral ang kanta na yan, live.
Viral, kanta na.
Kanta ka na.
Yun o!
Wala ako sa mood.
Wala ka pa sa mood na yan. And guys, thank you for watching.